Alright, alright. Boom, boom, boom. Marami tayong pinag-usapan. Medyo nalungkot si Mark kasi pinag-usapan namin masyadong Manila <laughs> politics, na stress si Mark Gamboa. Biglang, nakita mo, Ronald, pagkatapos niya pag-usapan, biglang lumayo siya. Napaisip siya.
<laughs> Napagod.
Napagod siya.
Napagod.
<laughs> Like, what's going on?
<laughs>
Na-stress siya. Ronald, you should have seen him. Parang, ano nangyari kay Mark?
<laughs>
Biglang nag-withdraw siya. Napaisip siya. <laughs> Na-depress siya. Baka, baka, wala naman kami sinabi kay Isko ah. Tinanong lang namin. Baka naman, baka naman.
<laughs>
<laughs> Ay, ito na, interview na natin si Isko later this year ha, para naman makuha natin yung side niya. Let's kick off also our uh, L G U editions. Obviously, as we announced earlier, we're hoping to start, God willing, from next week in studio na kami with, ito na, R R M, right? Talagang magle-legit, legit na kami. Medyo, ano, nagne-negotiate pa kami ng rate ni Mark. Eh. Kaya si Mark sumasagot, pwede discount na ng konti, ganun. Pero ito na talaga, magle-legit na kami. So, we hope to have, uh, you know, L G U leaders among others also on our shows in person naman para medyo mag-next level naman tayo. Bago tayo gumawa ng party list natin, party list ng mga vloggers at analysts. O, ito, ito, ito. <laughs> Pag-usapan natin ito. Ito kasi dating party list din eh. Kabayan ba? Ano may party list niya? Ito na, mukhang may update na tayo kay ano.
Hmm.
Yung mahilig, mahilig sa pog, ay, pog, ay, mahilig, ano, yung dating human rights lawyer. Ito, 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 nilagay na sa listahan, no, Sir Ronald. Medyo nasa watch list na yata si Harry Roque.
Hmm.
What a turn of events.
Nasa
Mark, nasaan na yung costume mo?
<chuckles> Well, two days two days ago nilagay siya sa kwan, Immigration Lookout Bulletin Order, I L B O, 'no?
Pinag-usapan na namin yun. <laughs>
Pero kahapon ang sabi ng, ah, ng Bureau of Immigration ay ire-recommend na ilagay siya sa, ah, hold departure order, 'no? Kaya sumisikip yung mundo ni ex-human rights lawyer. At sabi ng P A O C ay mukhang isasama siya sa kaso na ipa-file nila dito sa mga pogo na ito. Dahil nung isang gabi nga eh, napanood ko si ex-human rights lawyer sa The Big Story, ang, ah, sabi niya ay, ah, hindi ako abogado ng Lucky South ninety-nine. Pero kahit na ako yung abogado ng Lucky South ninety-nine, ay wala naman silang kasalanan. Wala namang kaso na nakasampa sa kanila. No? Wala naman silang, ah, ah, mga, kwan, ito lahat ay kwan lang, harassment at propaganda. So, malaking bahagi ng kanyang interview ay dinedepensahan niya yung Lucky South ninety-nine na as early as twenty twenty ay nakasuhan ng kidnapping.
So, abogado nga.
No? Kidnapping. At, ah, malinaw na malinaw, merong torture chamber, no? Doon sa kanilang, ah, Pogo Hub. Kaya medyo unrepentant.
Masyadong lucky pala pag nandun ka.
Unrepentant itong bata ni Mark, no? Unrepentant, no? Talagang, ah, ah,
Eh, tatay, tatay.
Tatay, tatay.
oo, ah, oo, talagang dinedepensahan niya.
<chuckles> Uh, <chuckles> ako yung bata.
Eh, Dinedepensahan niya yung mga POGO, 'no, dinedepensa kahit itong, ah, Lucky South ninety-nine hindi iba pa yun, iba pa yun 'no, ah, so itong, ah, Lucky South ninety-nine talagang, ah, that was, ah, kailan ba?
Yung mga pogi. Ay, sorry, mga pogo, tama.
Ah, two nights ago 'no, yun, ah, napanood ko na dinedepensa pa, nagulat ako even for, ah, somebody like, ah, ex-human rights Harry Roque 'no, to be defending, ah, a POGO na lahat ay lahat ng ebidensya pinakita na torture chamber, kidnapping, 'no, ah, money laundering. Ang sabi niya ay wala namang kaso na final laban diyan, wala pa. <laughs> Ah, pero ang, ah, alam ko meron na yang kaso as early as twenty twenty. So yun nga, inuulit ko, unrepentant siya, kaya tingin ko lalong sisikip yung kanyang mundo.
Oo, talagang
At, ah, alam ko meron din magsisimulang mag, ah, mag-aral na sampahan siya ng disbarment case.
Disbarment. Oo, yun pa.
Oo, oo, dahil may yung iba kasi
hindi lang ex-human rights lawyer, ex-lawyer soon at wag lang again, wag lang ex-U.
Kaya kawawa naman si Digong at saka si Bato dahil ang sabi kasi ni Harry, siya lang yung kayang mag-defend sa kanila sa I C C. Kung madi-disbar siya, so wala na magde-defend, 'no?
Wala na. <chuckles>
Oo, wala na magde-defend. Kanina kanina just a few hours ago, sabi ni Bato, naglabas siya ng statement na nabalitaan niya na yung, ah, apat dun sa lima na pinadala ng notice ng I C C, yung lima kasama si Bato, yung apat daw doon ay kinausap na ng gobyerno.
Mag-vlogger siya, vlogger.
Kinausap na ng head ng N I C A, kinausap na ni Senator Trillanes, at kinausap na ni Speaker Martin Romualdez para tumesti-, tumestify laban sa kanya. No? Kaya tinanong ko si Oo.
Alright. Alright, alright. <laughs>
So tinanong ko si
<chuckles>
Sobrang sobra talaga.
Trillanes kanina, totoo ba yan? No? Sabi niya, hindi, natatakot lang sa sariling multo niya si, ah, Senator Bato. No? Kaya, pero hindi ako magugulat kung mangyayari yon, pero wala namang aamin.
Hmm.
Makikita na lang natin siguro na may mga dalawa o tatlo na babaliktad. Hindi kasi pwedeng bumaliktad si Bato dahil principal siya eh.
<clears throat>
No, hindi naman siya pwedeng bumaliktad laban sa sarili niya. No, medyo mahirap gawin yun eh.
Pwede gawin, ma- marami nangyari, Ronald.
Kaya
You never know.
<laughs> Oo.
<laughs> Mark, napanood mo yung...
Paliit ng paliit. Kanina naman, kaninang umaga, ah, nandun naman ako sa D O J uli.
Mhm.
Kwento ko lang din, share ko na kasi tungkol na sa mga Duterte. Yung pangatlong kasong sinampa ni Trillanes.
Wait lang. Wait lang. Akala ko nasa press con ka ni Fortune. Nasa press con ka
Ano yun?
<laughs>
ni Fortune. Ano oras?
Wala, hindi. Doon ako sa D O J.
<laughs> Naguguluhan ako. Akala ko may hologram.
Hindi na ako nakisawsaw doon sa kay Yulo.
Oo.
<laughs> Ang pangatlong, yung unang kaso kasi di ba yung plunder, yung, yung sa construction nila Bong Go, tapos yung kala Pulong, o ngayon naman yung sa Freegate na scam.
Oo. Hmm.
Oo.
na sa Navy. Yun naman yung kasong isinampa. Ah, another plunder case ni Trillanes laban dito sa mga Duterte at kay, ah, Senator Bong Go at yun sa mga iba pang nalilink doon.
Ay, Mark, next, next episode na yan. Ano muna, mu-, kay Harry muna tayo. Alam, alam ko, Ronald, pinapalitan niya na yung topic kasi <laughs> delikado.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ay, Mark, wag mo sirain yung schedule natin next episode kasi.
<laughs> Delikado yung tatay.
Balikan natin, ha? Pero, pero, Ronald, na-, napanood mo, Mark?
<laughs> Oo.
Na-, napanood mo yung, ano, yung episode ni si Risa Hontiveros at saka si Mister Supranational? Kasi mini-message ko si, si Senator Sherwin. Sabi ko, Sir Sherwin, hindi na ba kinausap si Supra? Kailan ba siya darating? Pagtingin ko, yung pala, na, si Supra ay napunta pala dyan at tinanong ni Risa Hontiveros si Supra na dun sa lodging niya. Kasi nag-aaral yata siya ng aviation. Taray, talagang. Siguro pag nag-Europe-Europe ka ng ma-, maraming beses na libre, gusto mo na mag-aviation para ikaw na
Oo. <laughs>
<chuckles> Baka tipid, no?
mismo mag-fly <laughs> sa Europe.
May, may pilot ka na, no?
<laughs> Parang, ako na lang kaya magdala sa'yo next time, sir.
Oo.
Ako na mag-fly sa'yo.
<laughs>
Diba? So parang Supra. Pero itong lodging niya, doon sa building ba ng Lucky Seven, whatever, whatever. Libre, diba? Libre. So, tinanong ni Risa, bakit gan, ano bang, ano bang terms of <laughs> reference? Sabi niya, basta hindi ako sinisingil eh. Kaya <laughs> ganun lang. Biglang nagtawanan
<chuckles>
<laughs>
yung crowd. <laughs> Tawanan yung buong crowd sa Senate. Tapos sabi ni Risa, wow, sana all. <laughs> Ginanon.
<laughs> Paano kung
<laughs> Pinakilala daw kasi yan eh ni, ni, ni Tatay Harry Roque kay Cassie Leong.
<chuckles>
Tapos nalaman na ah, itong si A R needed a place to stay sa Pampanga. O doon ka na daw tumuloy doon sa dorm diyan sa Pogo.
Po, mga pogi na sa Pogo. Yan.
Oo. O tapos nagtataka siya, hindi siya sinisingil ng upa.
Pero pero Richard Oo, pero Richard kung, ah, dahil, ah, nagwo-workout ka sa gym, kung meron ka rin ganong abs katulad kay Mister Supranational, tingin ko makakalibre ka rin, eh, ng tirahan, 'no?
<laughs>
Ilan months?
Makakalibre ka rin ng tirahan.
<laughs> Per abs, one month ba per abs?
<chuckles> Oo.
Pero, guys, ayaw ko maging ano, pero parang mukhang hindi na ano masyado si Mister Supra.
Oo, makakalibre ka rin.
Hindi na siya mukhang Supra masyado. Tingnan niyo, parang medyo ano na siya. Na aviation <laughs> school siya. Medyo napagod. Medyo, tingnan mo
Nalas
<laughs>
sa Ronald.
nalaspag nala nalaspag sa kakabuhat ng, ah, ng bag, nakakabuhat ng maleta.
Parang, parang hindi na. <laughs> Parang hindi na. Parang na aviation, medyo stressful yata ang school nila at saka yung <laughs>
<laughs> Hindi, nakakalaspag yun, yung magbubuhat ka ng gano'ng kabigat na bag o maleta, 'no?
<laughs>
Dahil yung kasama mo ay diabetic, hindi pwedeng magbuhat, 'no?
Ay, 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 ay.
Bu- Buti nga mabait pa yung Senado eh.
I can't.
Kasi di ba, for example, naalala ko yung the way they treated Senator Leila de
<laughs>
Mm.
Lima, di ba? Kung paano siya inano pag sa Senate hearing.
Talagang bastusan talaga. Oo, bastusan.
Bastusan talaga. Na, na, mano pa, kumbaga, respectful pa itong mga natanong natanong lang, oh, A R, paano mo na-afford yung
Tapos talaga.
Hmm.
aviation school? Oh, ganun, mga ganun tanong lang.
Hindi naman ako hindi rin daw sinisingilan. Ano lang.
Oo.
Sana all talaga.
Oo nga pala, 'di 'di ba Mark nag-file ng, ah, kaso si or, ah, or what kung ano man itawag mo ron, sa korte para hindi i- ilabas yung kanyang ah, dollar accounts na nakita sa kwarto ni Mister Supranational doon sa Pogo Hub.
Nako.
Di ba nag- nag-file,
<chuckles>
E- ex supranational.
nag-file si Harry Roque?
Puro mga ex lahat.
Oo, dahil, dahil di natin alam gaano kalaki yun eh.
Ex supranational.
Eh one of these days lalabas ng P A O C yun eh. No, yung ah, dalawang ah, dollar account na nahanap sa kwarto ni Mister Supranational.
Hmm.
So, dahil pwede kasi maging ah, basihan yan hindi lamang sa kaso eh, pwede maging basihan yan sa ah, disbarment, sa moral turpitude, lalo na kung hindi naman nakareport yan sa iyong S A L N.
Hmm.
Kung hindi nakareport sa iyong S A L N yung thirty-seven million na ikinontribute mo sa campaign ni Sara Duterte.
Hmm.
Marami yan ha, na maraming pwedeng maging, lalo na sabi niya, bibili niya yung Whirlwind.
Oh, thirty-seven million.
Bibili niya yung company na may-ari ng kanyang bahay. Parang hirap na, no? Bibilin mo yung company na may-ari ng iyong bahay.
Tayo.
So, hindi siya may-ari ng bahay niya, bibilihan niya
<laughs>
<laughs> Oo.
may-ari ng may-ari.
Di ba?
Parang dami may-ari.
<laughs> Oo.
<laughs> Parang dami nangyari.
Tap-, tapos yung ano, yung hearing nila ni ano ni, ah, Congresswoman ano Luistro.
Luistro.
Oo, kung saan kumbaga nayari siya kasi kumbaga
Nayari siya ron. <laughs> Nayari.
Na-legalist siya ng legalist.
ginagamitan niya ng mga lawyer terms eh, abogado rin, no?
Oo.
De binalik sa kanya.
Oo. Sabi ni Luistro, sabi, sabi ni Luistro, hindi kinakailangan ng kasulatan para masabi na ikaw ay abogado ng Pogo.
Oh, kaya nag-trending din yun nung isang araw.
Dahil the very fact na tumawag ka na limang beses sa PAGCOR para para i-represent, i-represent yung, ah, yung Lucky South at saka itong Whirlwind, ay abogado ka nila.
Lobby. Oh, lobby.
Yung dinedenay mo na organizational chart na nakita doon sa Pogo Hub ay mukhang yun yung totoo. At hindi kinakailangan ng kasulatan yon.
Hmm.
May, may Supreme Court precedent yan, no? Na kahit, ah, kahit walang kasulatan, kung nire-represent mo siya sa isang meeting, kung follow, nagpa-follow up ka, ah, dun sa PAGCOR, eh, meron kang relasyon dyan sa mga Pogo na yan. Huwag mo na i-deny. Actually, baka nga, di ba Mark, baka mas nakatulong nga sa kanya, mas lalo siyang hindi napahamak kung inamin na niya na retainer siya. Dahil kung ikaw ay retainer, hindi ka naman makukulong doon sa kasalanan ng nire-retain mo eh.
Hmm.
<laughs> Di ba? No?
Oh, ano nga,
Tapos may
Kesa ngayon na,
standby ka lang eh.
lawyer, may ano pa kayo, may lawyer-client privilege ka pa
Oh. Oh.
oo, may, oh, may lawyer-client relationship eh.
na hindi mo kailangan mag-ano.
Eh ngayon, dahil malabo yan, tapos may interlocking directorates itong mga Pogo Hub na meron kang stocks, no?
Yari siya.
Na meron kang property, na property rin ng Pogo Hub, eh vulnerable ka. Vulnerable ka na. At yung pagsisinungaling mo ay pwedeng basis sa disbarment, no? Ilang beses ka nagsinungaling eh.
'no? Lalo na kung masyado ka madaldal, ang dami mong kinukwento, tapos, eh, <chuckles> parang yun sa kuwan 'di ba Mark, dun sa congressional hearing, dalawang beses niyang inamin na bahay niya ito, 'di ba?
Bahay ko. <chuckles> Aking bahay.
Oh.
Oh.
Aking bahay, 'di ba?
Hmm.
So
Ah, ah, ang di ko, ang di ko magets din. Kumbaga Roque, gani-, gani-, ganyan kagrabe si Roque, going all out para sa kampo ng mga Duterte, para siraan si, ah, yung administrasyon ngayon and all that, yung mga polvoronic na yan.
Hmm.
Pero hindi pa rin siya one hundred percent matanggap ng buong D D S. In the same way na tinatanggap nila si, si Bato, si Bong Go,
Walang support. I mean, has, has, has any Duterte said anything in his, in his support? Wala, walang sumusuporta sa kanya.
Eh,
Si
and then even the, even the base, even the core.
nila nilalaglag nga siya Oo, si Panelo.
Di ba dapat lalabas yan sa mga senatorial, lalabas. Kumbaga, eh, siya yung nasa frontline, siya yung delikadong makasuhan at makulong, pero y-, hindi mo maramdaman yung suporta sa kanya. Un-, unlike kay S B G, Senator Bong Go, na ang taas pa rin naman sa, na mataas pa rin sa survey. O kay Bato, nasa loob pa rin naman ng Magic twelve. Pero siya wala ta-, hindi gumagalaw eh.
Robin Robin Hood Padilla, 'di ba? Oh, ayan.
O Robin Padilla, correct.
<chuckles> Oo.
'Di ba? So doon ako nag, doon ako nagtataka din na ba't kaya ganun?
At ang problema ng mga Duterte, kaya nga kahapon ay gumawa na ng letter si Sara, yung, ah, thanking the six tribes, 'no? Yung six tribes, six Muslim tribes na sumusuporta sa kanya at talagang yun yung pinaka-sharpest na banat niya sa gobyerno, 'no?
So next episode na yan, Sir Ronald. Thank you so much.
Oo, kaya nga.
Don't <unintelligible>
Hindi, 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 parang parang
<laughs>
<laughs> Kanina pa kayo.
parang halimba parang halimbawa lang 'yan na si Harry Roque kasi wala ng oras para magdepensa sa mga Duterte. Dahil preoccupied siya dito sa pagdepensa sa sarili niya at dun sa mga POGO hub na hindi naman siya ang abogado, pero dinedepensahan niya. So yung kanyang, ah, attention dati kasi siya ang attack dog, eh, 'di ba?
Hmm.
Dati siya yung, ah, nagdedepensa sabi nga ni Mark. Pero ngayon parang wala na siyang oras diyan, eh, yung oras niya nandito na. Kahit yung kanyang, ah, ah, sinuportahan na pulburon video na nandun siya mismo sa Los Angeles, 'di ba?
Oh.
Nandun siya mismo sa Vancouver, nandun siya mismo sa East Coast, ay, ah, parang hindi na niya binibida ng husto ngayon. Ma aside dun sasabihin na ito ay political harassment. Ito ay isang conspiracy laban sa kanya.
Hmm.
Parang, ah, parang oo, oo.
May, may nabasa nga ako, ah, sa Ronald Richard eh, na nagagalit, nagagalit daw yung ano, kasi nagagalit sila doon kay Yulo tsaka doon sa nanay.
Hmm.
Kasi daw yung atensyon ng tao doon napunta. Eh paano naman tong polvoronic na video <laughs> namin, wala na pumapansin.
Ay, walang pumapansin eh. Walang pumapansin.
<laughs> Di ba? Parang paano naman yung meron silang bagong witness, di ba?
Kaya Team Chloe tayo, Team Chloe.
Meron silang yung babae. O meron silang ano, parang hindi tuloy napapansin dahil dito sa issue nila Yulo.
Oo.
Ano ba naman kayo?
<laughs>
Ba't yan ang pinapansin nyo? So parang nabasa ko lang yun.
Eh, yung pulburon wala yung pulburon fell flat naman talaga, 'no? Hindi na siya tumagal ng dalawang araw. Mas ang tumatagal pa itong, ah, itong, ah, ex-girlfriend ni Tony Boy Floirendo. Kaso 'yan yung tinamaan nitong, ah, kay Yulo, yan yung tinamaan.
Dahil ang taas ng traction niyan, eh. Bago nangyari itong mga mga tsismis about kay Yulo, eh. Ang taas ng traction, eh, nakita ko, eh. Ah, five hundred thousand views, six hundred thousand views, 'no. Eh, ngayon medyo hindi na napag-uusapan.
Alright, that's a perfect segue to our next episode. Pag-usapan natin yung mga brilliant oratorical ni Baste. Pag-usapan natin yung mga ano ni Buljak. At saka, ano ba, sino bang susunod kay ano, Flavor of the <laughs> Month? Pag-usapan natin dan in the next episode. Abangan. Thank you very much, ka mga ka-R R M Super Tres Super Marios.